Wow, nakahuli po si Bossing ng malaking midyad. Laki!
Laki, that's so big.
Kamukha ni Andres.
Did you know that that is Daddy's favorite?
Take a picture.
<laughs>
Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Meron po tayo ngayong maagang bisita, sina White po. Nagchat po sa akin ay dito daw po makikipagkape sa palaisdaan. At ako po ay naglalaga ng hinog na saging na saba. Ayan po, ito po yung malapit ng maluto. Sakto po ito. Saktong pangkape. Si Bossing po ngayon ay maagang nagpunta po dun sa may kalsada. At siya daw po ay mamumulot po ng santol. Ako po hindi na sumamat, ako nga po ay naglalaga ng saging. Dahil po maganda na ngayon ang panahon ay panay po ang daan ng mga bangkang dimotor. Sila po ay papunta sa tabing dagat. Mamimiwas po sila sa dagat. Kanina pa po panay ang daanan po ng mga ganay ang bangka. Oh, init. <laughs> Titikman ko na po itong saging at nahinog na, ah, nalut, naluto na po itong saging ay akin na pong titikman. Sarap. Napakainit. Mm. Bossing ko dumating na. Marami ka napulot.
Nagdalang dalawa kilong asin.
Mamaya na lang kayo din. Ayan. Bay, marami pong napulot si Bossing. Diyan mo na lang, Bossing ah. Oo, oh, isang timba uli. Marami po uli kaming kakayo din na santol. Nandito na po yung mag-anak. Dahan-dahan at madulas. Sakto naman yung dating at luto na yung nilalaga kong saging. <laughs> Andito na si Bobby.
There's a duck.
<laughs>
Wow, daming duck.
Dami. A duck and a chicken.
Say good morning po, Tita Amy and Bossing.
Good morning. Okay, pasok ka. Oh.
Gusto mo, Bobby, ng saging? Ah, nakalaga na Tita Amy.
Wow! Lahat ay favorite na yan.
<laughs> Oh, wala tayong favorite.
<laughs> Siya nga.
Lahat ay gusto.
Ah, dito na po si Bobby.
Ay daw.
Yes, nandito na kami.
Thank you, Lord.
Hello, Bobby. Up, down. Magaling na ito mag-up, down ay.
Ah, nasa si Camila?
Up, down.
Oo, oh, tsura ni Bo.
Marunong na mag-ano.
<laughs> Nakasimangot. <laughs>
Yeah.
Bobby!
O, mag-ano na kayo?
Ah, tinapay.
May
May tinapay.
Ba't ko yung natin ang
luto na ang aking nilagang saging. Mainit pa.
Magpipirito lang si Janet ng itlog at <laughs> Argentina at saka may dala kaming bigas ay.
Mm. Ay, kami walang bigas dito.
Oo nga.
Kami, pag magluluto, saka lang kami
Kaya ako,
Nagdadala.
nagdadala ng lulutuin.
kaya ako nagdala ng bigas at yung dalawang bata hindi pwede nang walang rice, aba.
Sa umaga.
Oo.
Ayan po, namimingwit po sila ng isda dito po sa Lobo-Lobo. At ako naman po ay magpapakain ng, bang, ng bangus dito ah sa irrigation. Nandito na rin po si Becca, sumunod.
No.
Kain ka ng saging. Ako'y naglaga. Si Bossing po ay nakahuli rin ng isdang padot. Bakit ganyan ang inyong nahuhuli? <laughs> Bikat merong lagayan dito ah. Mm. Nakahuli po ulit si Bossing ng isdang... Ano na nga yung isdain, Bossing?
Bugaan.
Bugaong. Parang maliit naman. Iyan, paalpasan mo na iyan, Bossing. Alpasan mo iyan, maliit pa.
Look, there's a lot of fish. Did you know that this is Pilaway? And Pilaway is Nanay's favorite.
Yes. Dadalhin ko yan kay Mother.
Oh, thank you, Titi Nels.
Hmm. May pilaway. Favorite ni Nanay. Yan po ay pili. Ang tawag dito sa amin ay pilaway. Wow! Nakahuli po si Bossing ng malaking midyad.
So,
Media diyan.
Kami mag-iipon ng midyad at ipapadala uli.
Ako yan yung bawal kay Daddy.
Ah, <laughs> papadala uli namin sa kuwan, sa estudyante namin.
estudyante.
Yan naman ay si nanay ay hindi rin nakain ng ganayan. May
Oo,
Hmm, Kitty
tibo.
tsaka sila
loves daddy.
Oh.
Daddy hindi rin.
Wow, laki!
Do you eat fish? My love.
Na magaan tuhod.
Hmm?
Ni Andres ay, Daddy like a dinosaur!
Yes!
Ah, huwag mo ikalapit, baka maano.
Dali.
Laki!
Lovely. That's so big.
Gamukha ni Andres.
Did you know that that is daddy's favorite?
Take a picture!
<laughs>
<laughs>
Ano?
Look. Si White po ay magpapalipad po ng drone.
Yeah, baby chicken. Kuya is catching baby chicken who wants to give to, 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 uh, to take care of it.
Mahigit maganda ang panahon, pwedeng magpalipad. White doon may ano, aha, may wire doon na sa may gitna ng fish pond. Yung wire ng kuryente.
Alagaan mo?
Are you going to take care of the baby?
Yun na yung nire-remel, binabayo ng bago.
Ito pong ano ah, pilaway ay ilalagay ko dito sa ano, ito ay dadalhin natin kay Mother.
Yeah, favorite yan ni Mother.
Ipapadala ko. Mamayang hapon po ay kami panakar. Ay ito yung favorite ni Mother. Yung pilaway.
May doon pa doon sa gilid, hindi mo sinisibot sa may gilid ng ating bahay.
You want baby chicken? <laughs> Hindi ka naman marunong mag-alaga.
Ito po ay tanggal na po ang balat.
Binilang ko sa piyesta eh kung sakal-sakal.
Ang balat nito ay kulay itim.
Baby chicken is not a toy.
Para si Dulot ng bata. Bili ng bili, abay, bukas ay patay rin.
Ayan.
Nang gigigil.
Gigigil sila. Ay, very fragile lang.
Marami, marami din.
Aba, marami din natin.
Ano, tara na!
Oh, come on, let's go.
Kami po ay papunta na muna sa bahay at uh, doon,
Wear the ano, jacket.
Doon na tayo magluto.
doon na kami mag-aalmusal. Ayan po, at bali itong mga nabingwit na isda ay nililinisan na po ni Bossing, kinakaliskisan na.
Pwede.
Ay, hindi daw ito ang lulutuin. Sawa na daw sa sinigang. Ay, si Milot ang magsisigang para makakain po si Teo. Kumuha po si Milot ng dahon ng malunggay.
Huwag na, tapon na nga.
Yung pong isang isdang midyad ay lulutuin ni Milot para kay Teo.
Ito pala hindi na to, sini.
Lalagyan po ng malunggay.
Simula kami dyan doon.
Ah, malalaki na.
Aba ito eh.
Ah, saan mo yan na? Ah, saan niya nahuli?
Doon.
Saan nahuli ni Whitey yan? Sa Lubo-Lubo?
Doon di sa... Hindi.
Ah, dun sa Kalakhan.
Ayan po at ang ating bisita, ang nagagahol pagluluto ng almusal.
Unang abala. <laughs>
<laughs> Nagluluto po ng egg at saka Argentina.
Opo.
Sabi ko yung sinigang, ay ayaw ni Becca ng sinigang at siya daw ay sawa na sa sinigang.
Everyday sinigang.
<laughs> Kaya ah, itlog naman.
Dapat ay lulutuin niya yan sa fish pond.
Itlog naman at saka corned beef.
Oo.
Pangarap niya magluto doon.
Oo.
Ay, mga minsan na lang uli.
Yan.
Oo.
Dami pang chance, ate.
Kayo na may matatagalan pa yata dito eh.
Opo, ate, matatagal lang pa.
Ay, si Milot ay nagluluto lang ng sinigang para kay, ah, kay sa mga bata.
Opo.
Ayan po, nakaluto na si Janet. Thank you, Janet, sa almusal natin.
You're welcome. Kain po tayo. Pag-pray ko na, Daddy. Hallelujah, Jesus and God. Lord, marami pong salamat sa pagkain ito. Pagpalain mo nga po ito. In Jesus' name, Amen.
Amen!
Uh, happy si Teo at may kalaro. <laughs> Kain na, kain na. Ang mama na ay nagluluto pa ng ano ah.
May sabaw.
Ng may sabaw.
Yung bagong kain naman doon.
Ay, sabaw.
Nagluluto si Milot ng sinigang. Ay, mamaya na daw ang kuya at gusto yung sinigang. Ikaw, Bal, kain na.
Kumbaga naman ito eh. Bal, kain na.
Sabay na po kami nila.
Cravings ng Tito Becca.
Mm.
<laughs> Itlog at saka ano ah.
Corned beef.
Oo.
Kaya natin.
Mm, sige.
Luto na rin naman dito yung kanin.
Tayo, halika dito. Oh, pwede na yun.
Kain na na po. Si Janet ay nagluto ng itlog at saka Argentina. Thank you, Janet. Si Becca ay tapos ng kumain. Na si Milot po dito ay nagluluto ng sinigang para kay Teo at sa mga bata.
Para pa rin yung ating mga subscriber kapag
Wow! Lagay ko sa isang ano, Milot, tawag.
ngayon ang priority namin pakainin ay ito, no?
Si Bobby, hindi mahirap pakain.
Hindi mahirap.
Yan, dito.
Ayan mga kabeshi, si Andres po ay sumusubo-subo na sa akin. Ah.
Oh, good job pala yun, mami.
Yes. Mamaya naman si Bobby gusto sabaw, ha?
Yep.
At si Andres, si, si Andres po ang priority ko ngayon.
Sabi. Hello.
<laughs> Patabain.
Simula itong mga nakaraang araw si Andres.
Ha? Hello.
Baka mainit na yun na, Daddy.
Hi.
Ilalagay ko diyan yung may sabaw.
Papa?
Ah.
Papa?
Mami!
Papa? Papa?
Sige, ikaw, paglagay ko rin sa isang hawak.
Mami, na kayo pag-usap na si Mami.
Nakipag-usap.
Teo, kain ka na madami, hindi ka dumidi.
Ay, yung pinggan mo.
Oo, oh, nakihilaw pa.
May labs sabaw.
Ito.
Kami.
Oh, pwede ang may sabaw, away.
Bakit ito?
Wow, luto ng sinigang ng Ate Milot.
Wow!
Kakain ang aming mahal.
Baka matabang, mama.
Okay lang, hindi hindi, ano.
Wala, walang right of way.
Ayan mga kabeshi, luto na po ang sinigang ni Camelot.
Ah? Bakit?
Wow!
Ay,
Fresh
Eh, wala.
gilid lang.
na fresh ang isda.
Teo.
Eh, ako kung sino may-ari pang konti yan.
At pwede ko nang pakainin si Bobby. Si Teo ay kakain na din.
Ayun yung magbibigyan, hindi pinurod.
Kakain na rin po ang aming mahal.
Kakain na po si Teo, si Bobby, oh.
Mainit yung mahal kumain.
Tinayaan mo na ang halimbawa sa establishment.
Dinala na dito ah, sa akin.
Ay mapipilitan sila.
Oh.
It's either magbenta sila ng right of way.
Amin ang bibili, wala pa doon.
Ayan po ang sinigang ng Ate Milot.
Wait, later. You feed first. I will feed later.
Iyan ay may malunggay. Kakain na si na Bobby.
Yes, healthy, healthy.
Yung pala natin yan, malunggay, salay, at bawang.
Mm-mm.
Yung
Oo.
Oo.
tatlo.
Oo.
Yun nga, ako naglalaga ng ganun.
Umokay ang pakiramdam mo, han eh, ate. Yun nga ang pang-anti-cholesterol.
Pinakayat na ni Bunso. Ay pag-akit daw ni nanay second floor, ay dire-diretso namigay. Pag, si tatay pa daw nga na yun na nagtataka daw nga si tatay at bilis na bilis daw ni nanay.
Ah.
Ay nung pagbaba, pagdating sa atin, ay agad ay pumunta siguro excited na magana ito. Siguro kaya binibilisan ni nanay dahil may office. Pagdating sa office, hindi na niya kinaya,
Pero, ah,
Tayo, kaya na ikaw.
umuwi na siya.
gagamitin kayo?
Ay, hindi dito. Akin na lang susubusubuan sa'yo.
Yung trending na tinatano, ay lalaki pinagsasaksak no.
Si Teo po ay kumakain na rin. Nahigop ng sabaw.
Oh, galing naman ni Teo.
Wow! Sarap!
thirty years na lalaki na rin tigkala. Taga-Batangan daw ito.
Kasi nakikita ko.
Sarap! I like din daw.
Yes, I like.
I like?
Yes, sarap.
Sarap! How about Bobby?
Pero dito kaya, Infanta.
Yes, sarap.
Bobby like?
Sarap nitong isda na binigay ni ate, daddy.
Limang takbo dito at makabalik. Baka may ano.
Bugaong. Makapal ang laman.
one A M ngayong umaga Huwebes, September eighteen sa Barangay Pulo,
Ang taba.
Mataba, oo.
Infanta, Quezon mangyari.
Sarap yan.
Yan po, kain na na.
Kain po tayo.
Tayo magpapagupit na din at Andres ay gupit na.
Yes! Napagupit na rin si Teo.
<laughs>
Mm-hmm.
Good job.
Papakupit din ako.
Hindi mapakali si daddy doon sa may bangs ni Andres ay. <laughs>
Aba yun ay... Parang, ta parang tayo, titingnan paglaki na yung picture.
Cute na cute nga.
Oh, ba't ako naman ganito na?
Ah.
Laga.
No, may
<laughs> Cute na
Na-imagine.
May labis ka mo nga si Tayo ng kutsara niya.
cute nga kami.
May labis ka mo ng kutsara.
Cute na cute nga din ako, tito.
Cute na cute nga kami.
Mm-mm. Kaya naman daddy, dami na cute.
Makikita ni Becca, oh, ba't naman ako ganito na? Alam na may kasal, eh, bigla na ako.
<laughs> Hindi pinaganda ang gupit. <laughs>
Oo. <laughs> Eh.
Hugasan mo muna.
Yeah, magaling ni kumain na tayo mag-isa. Oh.
Ang ba, ito na lang sa iyong maliit. Ito na lang sa ito yung.
Nakain din po si Bobby.
Happy.
Happy happy si Kuya Bobby.
Ah.
Sige lang.
Magsi-attend kayo sa meeting mamaya at para yung mga reminders ay
Aba, oo, pupunta kami doon.
baka, abay, alas otso na nasa sala kaya sila may luto.
Yeah. <laughs>
Eh, baka di nasakit ako, bigla ako nasakit ako pag ganun yung ulo.
<laughs>
Ayos ako, i- ako na stress.
High blood din na naman ng tita.
Ayo, no, ipapadala natin iyan sa Tito Andres para may panlaga sila.
Gimme, gimme. Oh, thank you.
<laughs>
Thank you. Yes.
Dalhin na ninyo at nang mailaga na nga pagdating ninyo.
Ah, thank you, Teo. Galing naman pala ni Teo.
Favorite ni nanay at tatay, merienda.
Oh, okay na. Mabigat na. Thank you. Alagay ko muna doon at nilalaro.
Ay, sige, ikaw.
Ano?
Bye-bye, Bobby.
Wow, may pasaging pa.
Salamat po. Salamat po, Tita Nel.
Salamat.
Halika na, uwi na tayo.
Sige.
We're going to
Mga minsan na lang.
We're going to Talalay naman.
Talalay.
Mga minsan na lang ulit tayo sa Pispan.
Oo.
Opo, minsan ulit. Oh, this is Teos.
Nakapag-luto.
Okay, you have your own.
At least next time ay alam na ni Janet ang dadalhin.
Oo.
Oo.
Langis pag magpiprito.
<laughs> Hindi sasabihin niyo sa akin, ako na lang magdadala.
Oo, sige po. Let's go na. Thank you, ate.
Ah, uh-uh.
Salamat po sa...
Bye-bye, Bobby.
Bye-bye.
Bye-bye, Kuya Ayi.
Mm. Yep.
Naligo na rin po sila.
Nag- May dala mga para tutulog na lang.
<laughs> Yung dalawang bata, nakiligo na rin dito.
Bye-bye, Tita Ina.
Ah.
See you later.